Hi guys! For today's video ay papakita ko naman sa inyo ang paraan ng pagluluto ng native na manok ng mga taga Lemery, Batangas. At bago yon ay nais ko lang batiin ng belated happy birthday si Kuya Francis. Happy birthday po!
Inilagay na nga po ang mantika sa kawali. And after nyan, syempre alam nyo na yung kasunod mga guys. Chef kaya tayo, char.
At nilagay na nga po ang bawang at kasunod nito ay ilalagay na din ang sibuyas. At pagkatapos ay hahaluin hanggang sa pumula ang bawang at ang sibuyas. And ilalagay na nga ang special na hiniwa-hiwang native na manok. Alam niyo ba guys, sobrang napakasarap niyan kasi kumain na ako agad nung pagkatapos maluto niyan. And yun na nga guys, um, isasangkot siya yan bago ilagay po yung mga other ingredients. So waiting na lang tayo kapag ka malambot at medyo luto na itong native na manok na to. And after nyan ay ilalagay na yung special gata. Yan. First time ko nga lang palang umattend sa ganitong celebration dito sa Batangas kasi first time ko din lang pumunta dito. So napansin ko na napakababait ng mga tao dito kasi may unity sila, nagtutulong-tulong sila sa paghahanda, lahat. Napakababait nila. Tapos ang galing nilang mag-approach ng mga bisita. Tapos yun, sobrang mabait guys. So, nilagyan na nga pala ng hiniwa-hiwang sili. Kung mapapansin nyo yung kulay red. Hindi ko nga pala nabidyohan kasi nagbibidyo rin ako dun sa kabila, yung nagluluto sila ng kalderetang kambing. Bale, sabay-sabay kasi nagluluto kasi nga, sabi ko nga sa inyo, ang mga taga Batangas ay talagang nagtutulungan kapag may mga ganitong handaan. Nagtutulungan sila sa mga pagluluto, sa paghahanda, at sa lahat-lahat. Sobrang napakababait ng mga taga Batangas, mga tamang tao. And next naman mga tamang tao, ilalagyan na siya ng asin. Ayan. Tapos hahalu-haluin yun para lumasa. And ayan yung magic sarap. Baka naman magic sarap. <laughs> Yan, mix na natin. Mix-mix lang. And kasi wait na siyang maluto bago ilalagay yung special na pampasarap lalo. Ang gata. Gata ng niyog, mga tamang tao. So, yung nilagyan nga pala ng water kasi medyo naubos na yung tubig niya. At hindi pa nga siya masyadong luto. Kaya medyo lal- nilagyan muna ng konti. Kasi hindi pa siya malambot. So, wait na lang natin. Kapag lumambot na ilalagay na ang special na gata. So, yun na nga mga tamang tao. Okay na siya. Malambot na siya. And maya-maya lang ilalagay na ang gata. So, wait na lang natin. So, masarap. Grabe. Pag natikman nyo yan, guys, sarap. Malilimutan yung pangalan nyo. Charot! <laughs> Ayan, nilalagay na nga po ang special na gata. Mm, sarap. Gata pa lang ulam na. The best. The best po kayo mga taga Batangas. Unforgettable experience po yung pagpunta ko sa Lemery, Batangas. Shoutout po sa inyong lahat dyan. And wait na lang pong maluto itong ginataang native na manok. So yummy, so masarap. Hanggang dito na lang po ang aking vlog for today. So hindi ko na po nabidyohan hanggang sa maluto yung ginataang native na manok kasi nagbibidyo na ako sa kabila. Nagluluto na kasi ng kalderetang kambing. Pero guys, sobrang masarap po yung luto na nila ng native na manok. Shout out po sa inyong lahat. See you on our next vlog. Please subscribe to our channel. Bye guys!